Ang Holy Spirit po, mga kapatid, ang siyang nagre-report doon sa Diyos. Nasasabihin ng Diyos, o kumusta? Kumusta yung iyong binabantayan? Sumusunod ba? Abay, kung kagalakan na sinasabi ng Holy Spirit, yes, yes, sumusunod siya at natutuwa ako. Alam niyo po ba, pag natutuwa ang Holy Spirit, natutuwa din ang Diyos sa bawat isa po sa atin. Ibig sabihin, mananatili ang ating pangalan doon sa aklat ng buhay. Mananatili ang pangalan mo doon sa langit hanggang sa ikaw ay aalis sa mundong ito. Amen. Kaya nga mga kapatid, kung titignan po natin, no, ang banal na Espiritu minsan hindi natin pinapansin. Maraming dumadaan, no, sa bahay-sambahan, nadadaanan nila may gawain, nadadaanan nilang mayroong gawain ng Panginoon, may pangungusap ang Panginoon, pero nanatili silang nagbingi-bingian. Ang Holy Spirit po, mga kapatid, nagsasabi, no, nangungusap po ang banal na Espiritu. At alam mo kung ano ang pangungusap ng Holy Spirit. Amen. Nakita mo.